Si Anthony ay pinanganak noong 1967 at bunso sa apat na magkakapatid. Hindi naging masaya ang pagkabata ni Anthony dahil ilang taon pa lang siya ay nag-divorce na ang kanyang mga magulang. Nagtapos siya ng kanyang primary at secondary education sa River Valley English School at Thompson Secondary School bago lumipat para mag-aral sa Polytechnic. Ngunit siya ay nag-drop out dahil hindi na kaya pang bayaran ang tuition ng kanyang ama. Nung matapos niya ang 2 taon na mandatory national service at 5 taon na army career, ay nagtayo si Anthony ng ilang mga negosyo. Ngunit ang lahat ng iyon ay nagtapos sa bankruptcy at hindi nagtagumpay. Nakilala ni Anthony ang kanyang asawa na si Annie Leong Wai Moon sa simbahan noong siya ay nasa 19 years old pa lamang. Sa mga oras na yon, si Annie ay 15 years old lang din. Tumagal ang kanilang relasyon ng 5 taon bago sila nagpakasal noong 1995. Ang nag-iisa nilang anak na babae ay ipinanganak noong April 13, 1997. Di nagtagal ay nagsimula na maging hindi tapat sa kanyang asawa si Anthony. Nagkaroon siya ng relasyon sa babaeng nagngangalang Belinda Hu Wailin na kalaunan ay nalaman na may asawa at anak na pala siya. Katunayan ay hinikayat pa ni Anthony si Belinda na tumira sa kanilang flat kasama niya at kasama ni Annie at ng kanyang anak. Pinakilala niya si Belinda kay Annie na business partner lamang. Maliban kay Belinda ay nagkaroon ulit siya ng isa pang karelasyon na nagngangalang Marilyn Tan Su Fen na kasama din niya sa negosyo. Ngunit nagkaroon din ng problema ang kanilang negosyo at kalaunan ay naghiwalay din sila. Pero sa katagalan, kahit na magaling magtago si Anthony ay nalaman din lahat ni Annie. Taong 1999 ay hindi na kinaya ni Annie. Dinala niya ang kanilang anak at lumipat sa apartment ng kanyang ina. Taong 2000, matapos malugi ulit sa panibagong negosyo ay nagtangka na si Anthony na magpakamatay sa pamamagitan ng pag-inom ng napakaraming sleeping pills. Ngunit naabutan siya at nailigtas ang kanyang buhay. Sa kabila ng sakit na ibinigay sa kanya ni Anthony ay nagawa pa ni Annie na alagaan siya sa hospital. Matapos ng insidenteng yon ay nawala na ng gana pa si Annie na isalba ang relasyon nila ni Anthony. Determinado na siyang iwanan si Anthony para sa kinabukasan ng kanyang anak at para na rin sa kanyang kapakanan. Noong February 2001, opisyal na nag-file si Annie ng divorce at hiniling na sa kanya mapupunta ang kustodiya ng nag-iisa nilang anak. Hindi pumayag si Anthony na kay Annie mapunta ang kanilang anak, kaya naghanap siya ng rason at paraan para mapabagal ang proseso. Pakiramdam ni Annie na natrap na siya sa kanilang sitwasyon at hindi na siya makawala pa dahil sa pagtanggi ni Anthony na makipag-divorce. Pero napakapursigido ni Annie na gawin ang nararapat.
May 2001 ay sa wakas pumayag na si Anthony na ituloy na ang kanilang divorce. Ngunit hindi kalayaan ang nag-aantay kay Annie, kundi trahedya. Bandang alas 11 ng gabi noong May 14, 2001, pumunta si Anthony sa apartment ng ina ni Annie kung saan sila kasalukuyang nakatira ng kanyang anak. Sinabi niya kay Annie na meron sila real estate agreement na kailangan niyang pirmahan bilang parte ng divorce proceedings. Nasa 4th floor ang apartment nila Annie pero napagkasunduan nila nasa ground floor na sila magkita. Dinala pa niya ang kanilang anak pababa at handa na siyang pumirma ng mga dokumento. Ngunit wala palang dala na ballpen si Anthony. Kaya inutusan ni Anthony si Annie na umakyat muna ulit at kumuha ng ballpen habang binabantayan niya ang kanilang anak. Sa mga oras na yon ay medyo nairita pa si Annie dahil bakit pumunta doon si Anthony para magpapirma pero walang dalang ballpen. Pero dahil gusto na niyang mapadali na ang kanilang divorce kaya mabilis siyang umakyat ulit para kumuha ng ballpen. Pero bago siya tuluyang makaakyat ay lumingon muna siya saglit sa kanyang anak na hawak-hawak ni Anthony. Ang hindi niya alam na yun na pala ang huling pagkakataon na makikita niya ang kanyang anak. Pagkalabas na pagkalabas ni Annie sa elevator sa 4th floor ay may isang lalaki na nakasuot ng helmet ang mabilis na lumapit sa kanya sa hallway. Sabay saksak sa kanya sa dibdib ng makailang beses gamit ang mahabang kutsilyo. Sa kabila ng maraming sugat ay nagawa pa ni Annie na makagapang papunta sa kanilang apartment at kumatok sa pinto. Nung binuksan na ng kanyang ina ang pintuan ay laking gulat niya nung nakita ang anak na puno ng dugo. Sumigaw ng malakas ang ina ni Annie at narinig pa hanggang sa ground floor at narinig din ni Anthony. Mabilis siyang tumungo sa 4th floor dala ang kanilang anak at sumisigaw na binibigkas ang pangalan ni Annie na nakahiga pa sa sahig at nag-aagaw buhay. Mabilis na dumating ang ambulance, ngunit dahil sa patal ng kanyang mga sugat ay binawian din ng buhay si Annie sa hospital makalipas ang ilang oras ng emergency treatment. Sa mga kaso kung saan ay may namatay sa mag-asawa, kadalasan ang natitirang buhay ay ang siyang naging pangunahing suspect. Dahil na rin sa kondisyon ng kanilang relasyon at nasa proseso na sila ng divorce, kaya malakas ang hinala ng mga pulis kay Anthony. Pero mayroon siyang alibi dahil nung umakyat si Annie at inatake ng suspect, ay nasa baba si Anthony kasama ng kanilang anak at meron pang mga witness na makapagkumpirma na totoo. Sa libing ni Annie ay makikitang iyak ng iyak si Anthony at inihayag ang matinding kalungkutan sa biglaang pagkawala ng asawa. Sinabi pa niya sa media na napakasamang mister niya dahil hindi lamang siya nabigo na alagaan ang asawa. Nagkaroon din siya ng mga kabit, nalugi ang mga negosyong itinayo at nalubog sa utang.
Tinawag pa niya ang kanyang sarili na demonyo at tinawag naman na anghel ang kanyang asawa. Sinisi pa niya ang kanyang sarili na kung nagdala daw sana siya ng ballpen at hindi niya hinayaang bumalik ng mag-isa si Annie sa taas ay hindi daw sana nangyari yon sa kanyang asawa. Hindi nagdalawang isip si Anthony na sisihin ang kanyang sarili sa harap ng ibang tao at siya ay nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang asawa. Gusto niya ipakita sa mga tao na totoong inosente siya. Ngunit habang umuusad ang investigasyon ay paunti-unti namang lumalabas ang katotohanan at lumabas na rin ang madilim na bahagi ng pagkatao ni Anthony. Dahil patay na si Annie ay napunta sa kanya ang kanilang apartment at sa kanya na rin mapupunta ang buong kustodiya ng kanilang anak. Sa kabila ng kanyang alibay ay si Anthony pa rin ang prime suspect sa mata ng mga pulis. Sa panahon ng initial interview kay Anthony ay may napansin ang mga pulis na kakaibang galaw sa kanya. Hindi siya nakikipagtulungan at parang may itinatago si Anthony. Karaniwan sa mga mapagmahal na mister ay napakasabik nila na makipagtulungan sa mga pulis para malutas kaagad ang kaso, lalo na pag namatay pa ang misis. Dagdag pa doon ay nakita pa ng mga pulis ang front page ng newspaper sa crime scene na nakatupi ng maliit na siyang ginamit na pambalot sa kutsilyo. Ang newspaper ay may petsa na April 31. Noong binisita ng mga pulis ang bahay ni Anthony ay nakita nila ang isang newspaper na wala ng front page sa kaparehong petsa ng newspaper na natagpuan sa crime scene. Noong tinanong siya ng mga pulis ay sinabi ni Anthony na wala siyang alam tungkol sa newspaper. Pinadala ng mga pulis ang mga pahina ng newspaper sa lab para masuri. Doon na nalaman na ang newspaper na natagpuan sa crime scene ay katunayang nagmula sa bahay ni Anthony. Indikasyon na kahit hindi siya direktang sangkot sa pag-atake kay Annie ay hindi maipagkakaila na konektado siya sa krimen. Ngunit sa kasamaang palad ang circumstantial evidence ay hindi sapat para makasuhan siya. Pero nakatulong yon sa mga pulis na mabigyan ng direksyon ang kanilang investigasyon. Dahil dito ay mas tinuunan ng mga pulis si Anthony. Matapos ang 7 araw ng investigasyon ay natuklasan ng mga pulis ang pinakamahalagang lead. Napansin ng mga kapitbahay na si Anthony ay madalas na nagtitipon-tipon kasama ang 5 binatang lalaki. Pero hindi sila tipikal na nagkwekwentuhan, kundi parang may seryoso silang pinaplano. Noong May 18, 2001, 4 na araw matapos ang insidente ay natagpuan ng mga pulis ang 2 sa 5 mga binata. Sila ay si Agan, 15 years old, at ang 16-year-old na si Gavin Chinway. Ang dalawa ay puro mga dropout sa paaralan.
Humarap silang dalawa sa mga pulis para sa interogasyon. Dahil sa murang edad ni Gan ay agad itong natakot kaya mabilis siyang umamin sa pagpatay kay Annie. Sobrang nagsisisi si Gan at inamin niya na pinilit siya ni Anthony na gawin ang krimen. Dahil sa testimony na yun ni Gan kaya formal na inaresto ng mga pulis si Anthony sa kaparehong araw. May 19, 2001, opisyal ng kinasuhan ng murder sina Gan at Anthony. Ang tanong ay kung bakit kusang loob na pumayag si Gan na maging kasangkapan ng isang tao para sa kanyang masamang intensyon. Kaya balikan natin ang mga pangyayari bago ang nangyaring krimen. Noong February 2000 sa mga oras na yon ay natagpuan ni Anthony ang limang binatang lalaki sa labas ng McDonald's na matatagpuan sa Pasir Ris na matatagpuan sa East Singapore. Ang grupo ay kinabibilangan ni Agan, 15 years old, 16 years old na si Gavin, 17 years old na si Warren Krishnan, 19 years old na si Kong Kiang at ang 22 years old na si Sia Che-ho. Agad sila nagkasundo at bilang pinakamatanda sa lahat ay ipinagpalagay ni Anthony na siya ang leader sa grupo. Madalas na rin sila nagtitipon-tipon. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang inaitanong ni Anthony sa mga lalaki kung matapang ba kayong lahat. At dahil sa kanilang edad ay sinagot nila si Anthony na wala silang kinakatakutan. Doon na nagtanong ulit si Anthony na, kung totoong matapang kayo, kaya niyo bang pumatay ng tao? Hindi nila inaasahan na seryoso pala si Anthony at saka ang gusto niya ipapatay ay ang sarili niyang asawa. Bilang mas matanda sa lahat ng lalaki, si Sia ang una niyang kinausap ng seryoso at sinabi na handa siyang ibenta ang kanyang bahay para ibayad kay Sia para sa gagawing pagpatay. Pero tumanggi si Sia at inimungkahi kay Anthony na mag-hire na lang siya ng professional hitman. Agad ding tinawagan ni Sia si Gan at kausapin sana na huwag maging involved sa gusto ni Anthony, lalo na at alam niyang wala pang muwang ang binata at mabilis na mamanipula. Pero sa kasamaang palad ay hindi niya ito makontak. Dahil tumanggi si Sia ay napilitan si Anthony na lapitan si Gan at inilarawan niya ang kanyang mga plano. Sinabi niya kay Gan na magsuot ng helmet para hindi siya makilala at gloves para walang maiwang fingerprints. Si Anthony din ang pumili at bumili ng kutsilyo na gagamitin. Pinili niya ang mahabang kutsilyo para siguradong tumagos ito sa puso. Pinayuhan din niya si Gan na magsuot ng long sleeves para maiwasang magkaroon siya ng marka ng kalmot kung sakali. Dagdag pa doon ay sinabi din niya kay Gan na huwag manigarilyo sa lugar kung saan siya mag-aantay kay Annie para walang fingerprints na makuha at laway. At matapos niyang mapatay si Annie ay kailangan din niyang kunin ang lahat ng mamahaling bagay na meron si Annie para magmukhang pagnanakaw ang motibo sa pagpatay.
Pagkatapos ng kanyang gagawin, pinayuhan din niya si Gan na huwag magpanik o tumakbo. Maglakad lamang ito na normal at tumungo sa bus stop at sumakay at kailangang itapon niya ng mabuti ang kutsilyo. Ang huling sinabi ni Anthony kay Gan ay, "Kung susundin mo ang lahat ng mga sinasabi ko, hinding-hindi ka mahahanap ng mga pulis. At pagkatapos mong magawa yon ay babayaran kita ng 2,000 Singapore dollars kada buwan sa loob ng 4 na taon." Pagkatapos niyang mailatag ang buong plano ay hindi nakalimutan ni Anthony na pagbantaan si Gan. Sinabi niya, "Sa totoo lang, isa akong professional na hitman. Ngayong alam mo na ang lahat ng plano ko, kung hindi mo magagawa ito ay may masamang mangyayari sa'yo. Marami na akong nagawang krimen at hindi ako nakilala ng mga pulis. Kaya madali lang sa akin na gawin yun sa'yo nang walang may makakaalam." Dahil sa mga banta at pangako sa kanya ni Anthony kaya pumayag si Gan na gawin ang pagpatay. Bumili pa si Anthony ng 2 SIM card para makapag-usap sila ng sekreto. Kasunod noon ay makailang beses pang pabalik-balik si Gan sa apartment ni Anthony para matutunan ang mga instructions kung paano patayin si Annie. Noong May 10, 2001 ay nagdesisyon na si Anthony na isagawa na ang plano. Inutusan niya si Gan na sundan si Annie sa kanyang apartment. Habang nagtatago ay nakita ni Gan si Annie na bitbit ang kanyang anak pababa at papunta sa playground. Dahil nakita ni Gan na dala niya ang kanilang anak kaya hindi niya itinuloy ang plano. Matapos mabigo ang plano sa unang pagkakataon ay agad na nag-set up si Anthony sa pangalawang plano. Kinabukasan May 11, 2001 ay muli na namang nag-antay si Gan sa building at binalak ulit na mag-back out sa plano. Ngunit tinawagan siya ni Anthony at inutusan na gawin na ang plano. Muli naglakad-lakad si Gan sa fourth floor dala ang kutsilyo ngunit hindi niya nakita si Annie. Pagkababa niya ay nakita niya si Annie at ang anak nito na naglalaro sa playground. Kaya hindi na naman tinuloy ni Gan ang plano. Dahil dalawang beses nang umurong si Gan sa plano kaya sobra nang nagalit si Anthony. Kinompronta niya si Gan at sinabi ni Gan sa kanya na ayaw na niyang gawin pa ang pinapagawa sa kanya. Pero hindi tinanggap ni Anthony ang sagot sa kanya ni Gan. Dahil alam niyang matatakutin pa si Gan, kaya muli niya na itong pinagbantaan. Sinabi niya kay Gan na sa puntong ito ay gagawin mo man o hindi, ay hindi na ang iyong desisyon ang masusunod. Kung ipipilit mo na hindi mo na gagawin, maghanda ka dahil makikita mo na lamang na patay na ang iyong mga magulang at mga kapatid. Dahil sa sinabing iyon ni Anthony at dahil sa takot na madamay ang kanyang pamilya, kaya walang nagawa si Gan kundi ituloy ang plano.
Noong May 14 ay pinapunta ulit ni Anthony si Gan sa kanyang apartment para mag-practice kung paano sumaksak. At nangyari na nga ang pagpatay. Pagkatapos niyang mapatay si Annie ay kalmadong pumunta sa bus stop si Gan at doon sumakay ng taxi at pumunta sa beach kung saan itinapon niya ang kutsilyo. Pagkatapos ng krimen ay hindi na mapalagay si Gan at puno siya ng pagsisisi. Nagtiwala din siya na sabihin sa mga kagrupo ang ginawa. Noong May 17, 2001, kinontak ni Anthony si Gan at pinapapunta niya sa kanyang apartment. Sa oras na sila ay nag-usap, sobrang ingat na ingat si Anthony na baka may maiwan silang ebidensya. Nag-usap sila sa pamamagitan ng pag-type lamang sa computer. Ang kanilang pinag-usapan ay tungkol sa bayad na ipinangako ni Anthony kay Gan. Sinabi niya na hindi pa muna siya makapagbayad kay Gan at kinakailangan pa daw niya na umaktong nagugulat pa sa pagkamatay ng kanyang asawa. Matapos sila mag-usap ay dinilit nila ang lahat ng pinag-usapan nila. Dahil sa nangyari, si Anthony ay naging mastermind sa krimen. Siya ang nagplano ng lahat simula sa inisyal na pagplano hanggang sa pamimilit kay Gan na patayin si Annie. Ang kanyang motibo ay para mapunta sa kanya ang kanilang apartment at ang buong kustodiya ng kanilang anak. Noong November 19, 2001, si Anthony at Gan ay parehong dinala sa Singapore High Court para sa paglilitis. Sa kabuuan ng paglilitis ay pinanindigan ni Anthony na siya ay inosente. Nakangisi pa siya at hindi siya makitaan ng pagsisisi. Giit niya na ang pagsabi niya sa limang lalaki na gusto niyang ipapatay ang kanyang asawa ay isang biro lamang. Nung tinanong siya bakit hindi siya nagdala ng ballpen nung may pinapapirmahan siya kay Annie, paliwanag niya na hindi lang talaga niya ugali ang magdala ng ballpen. Ayon sa mga magulang at mga kaibigan ni Gan, siya ay mabait, inosente at mahinahong tao. Pinilit lamang siya ni Anthony at tinakot na papatayin ang kanyang pamilya, kaya niya nagawa ang krimen. Nagtestify din sa korte ang dalawang dating karelasyon ni Anthony na sina Marilyn at Belinda. Sinabi nila na sa panahon na sila ay magkarelasyon pa, makailang beses na nilang narinig si Anthony na gusto niyang ipapatay ang kanyang asawa. Dahil sa mga testimony na yon at iba pang mga ebidensya ay napatunayang guilty si Anthony at senentensyahan ng kamatayan. Para naman kay Gan na direktang nagsagawa ng krimen ay kinonsider ng judge na siya ay inosenteng binata na minanipula lamang ni Anthony para gumawa ng seryosong krimen. Base sa mga ebidensya at ang katotohanan na siya ay menor de edad pa ng mga oras na nangyaring krimen, kaya hindi siya senentensya ng kamatayan kundi life imprisonment lamang. Hindi matanggap ni Anthony ang hatol kaya makailang beses siyang nag-apila at ang lahat ng iyon ay tinanggihan ng judge. Nagpetisyon din siya sa presidente para sa clemency sa pag-asang ang kanyang death sentence ay mapababaan sa life imprisonment, ngunit ang kanyang request ay tinanggihan ulit. Samantalang si Gan naman ay nagkaroon ng college degree habang naninilbihan ng kanyang sentensya.
Naging model inmate din siya dahil sa mabuting asal at positibong pananaw sa buhay habang nasa kulungan. Noong 2013 ay nagsumite ng request for clemency si Gan sa presidente at umaasa ng pardon. Ngunit sa kasamaang palad ay tinanggihan din siya. Noong November 2017, muling nag-apply for clemency si Gan at sa pagkakataong yon ay nakakuha na siya ng atensyon ng publiko. Dahil sa Singapore, ang kwento ng rehabilitation at determinasyon ni Gan ay mabilis na kumalat sa media. Kaya nabihag ang puso ng marami. Bilang resulta ay dumagsa ang suporta ng publiko kay Gan. At sa wakas noong November 2, 2018, pinagbigyan ng President ang clemency ni Gan at binabaan ang kanyang sentensya. Pagkalaya ni Gan ay prinotektahan din ang kanyang pagkakakilanlan at kahit kailan ay hindi ipinakita o naipublish sa media at publiko ang kanyang litrato. Kaya ang kanyang buhay matapos niyang makalabas sa kulungan ay hindi ganon kaapektado ng kanyang nakaraan. Ang anak naman ni Annie at Anthony ay napunta sa pangangalaga ng ina ni Annie. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!